Okay, no, supposed to be, mga idol. So karon na na po ko'y knowledge nga ihatag nako sa inyo ha. Kini nga video, mga idol ha, exclusive lang ni sa mga gustong makabalo, mga idol. So karon na ako'y i-demo. Okay. Kung bag-o pa lang na mo na sa akong channel, ayaw kalimot, mga idol, i-subscribe, Pinduta ang bell, okay, pinduta ang bell again, para masundan ninyo, mga idol, ang mga sunod upload na mga videos ko.
Talaga? Talaga?
Thank you! Okay. Sa pagbuhat man gud nako diri sa akong pader, diri sa akong gamay nga payag, na ay ginagamit nato nga klaseng klase-klase nga mga balas bato. Okay. Karon kani, mga idol, fine sand. Kining fine sand, mga idol, example ha. Example, fine sand mao ning ginagamit, mga idol, sa pagpinising. So karon kay wala pa man ko nagpinising, wala, dili sa nako ni gamiton ang fine sand. Okay. Kani, mga idol, gitawag ni siya og kursan. Kursan. Nasa bato nga gagmay nga sagol balas. So karon, mga idol, mao ni ang akong gigamit sa pagbuhos sa hollow block nga akong gipile.
Correct!
Ug sa pagbuhat ako og payag. Okay. Nganong kani man akong gigamit, mga idol?
Bakit?
Kay nganong kani akong gigamit, mga idol ha, ang tubag, mga idol. Kini man gud, mga idol, dili ni siya usik og simento kay sagol siya bato nga gagmay. Okay. Kay kung kining fine sand, mga idol, inyong gamiton, mga idol, usik kay na siya simento, mga idol.
Walang kakwenta-kwenta.
Usik siya simento. So kini ang akong gigamit. Okay. So ikatulo nga ako nga demo, mga idol ha, kini. Ang tawag ani, mga idol, wayway. Wayway sa mua ha. Ambot lang ka sa inyo ha, basta kay wayway niya sa mua. So ang kaning wayway, mga idol, gigamit lang nako ni, mga idol, panghalo, panghalo sa kursan.
Bakit ganon?
Okay. Ihalo na nako sila, mga idol. Unsa akong gamitan, mga idol, kung magbuhos ko og mga poste?
Niloloko mo lang ako eh.
Para dili kayo ko madak-an or dili kay ko madak-an or kanang kung baga, mga idol, dili kay ko madaghanan og simento. Ngano man mudaghan naman gud siya, mga idol, kay giparisa naman ako og wayway ang kursan. Okay. Mo nga kani ginagamit lang nako ni sa idol ha kung magbuhos ka og poste. Kung magbuhos ka og poste, kani imong isagol diri sa kursan. Poste, beam, etc.
Oh my God!
Okay. Karon, mga idol, diri na pud ta sa ang tawag ani, mga idol, sa akwa lang niya, ang tawag sa amoa, bubbles. Bubbles, dagko siya nga bato, murag kumo, mga idol, oh. So ang gamit ani, mga idol, ako lang ni siyang gigamit kung magbuhos nako sa pundasyon sa haligi o sa poste. Mao ni ginasagol nako, mga idol, nganuman kay kung magbuhos manggod kag poste, mga idol, dako kaayo ang imong buhosanan para makasib ka or para nga dili mahurot imong simento ug buhos sa bangag sa guli og bubbles mo ni imong isagol. So mga paalala lang, mga idol ha, dili ni pwede i-pile sa hollow block ug di po ni pwede isagol pagbuhos sa poste kay dagko ra kaayo. Gamiton ra ni, mga idol, kung magbuhos ka sa haligi dito sa pinakailalom, pinaka root niya, mga idol.
Bakit ganon?
Okay. So mga idol, mo lang sa niya akong i-demo karon, mga idol ha. I hope, mga idol, nga sa pagdemo nako karon, sa video nga gibuhat nako karon, naamoy knowledge nga nakuha.
Mabuti naman.
Pero kato ra pong tao nga gusto mubalay o gusto makahibaw or katong mga tao nga naiplano nga mubalay sunod-sunod sa ilang Kinabuhi, sunod-sunod sa ilang mga adlaw o mga katuigan nga gusto.
Niloloko mo lang ako eh.